Gandang umaga mga kabertudes. Ito naman po ang aking mga naipon na mga mutya. Mutya ng tubig. Ayan, maliliit yung mutya ng tubig natin. Yan, ito maganda yung mutya ng tubig. Ayan, maliliit. Mutya ng tubig natin. Ayan, ito pa. Yung mutya ng tubig, may mata pa. Para po siyang diamond. Puwet ng diamond. Yan o. Meron pa siya na kwatro kantos. Kwatro kantos pa yung ano niya. Pero ito ay mutya ng tubig. Yan, may mata pa.
Ito, yung mga mutya ng tubig. Maganda. Ayan. Malalakas. Ayan, hanggang dito lang muna. Paalam muna tayo. God bless po sa inyong lahat. Magandang umaga mga kabertudes. Ito po yung mga gamit ko na mabisa sa negosyo. At uh, ito'y may mga gamit din, uh, protection. Yung, ito yung protection natin, yung uh, bayoko na lumaki at meron po siyang nakadikit na bato. Bato po siya nakadikit sa uh, ano na ito, bayoko. Pwede po siyang gawing kwintas. At ito yung buto ng marang. Maliit. Ayan. Mabisa po siya sa negosyo. At ito ay uh, mutya ng langka. Ito ay mutya din ng langka. At ito'y mutya ng uh, para po siyang tawag dito yung maliit na mga mga crabs sa dagat. Ito ay nagiging bato na. Ayan. Yung maliliit ay iwan ko lang anong tawag doon. Uh, medyo maliit po siya pero malalaki yung bahayan dito, yung kanyang shell sa nakakaber sa kanilang katawan. Ayan po. Ito po ang nakuha ko. Dati pa ito. Nakatago lang. Ito ay mabisa din ito sa Kabal at uh, meron siyang uh, pampaswerte. Ayan. Mabisa po siya sa negosyo. Kaya maraming maraming salamat sa panonood nyo. Ito lang muna yung ipapakita ko sa inyo. At uh, abangan nyo po yung ibahagi ko, ko rin sa inyo na kaalaman tungkol po ito sa halaman. Halaman na makalunas ng sakit ng aso, na sakit na tinatawag na distemper disease. Yan po ay nakakamatay na at nakakahawa na sakit ng aso o ng mga aso. Maparasa man o may breed man o wala, yan po ay nakakahawa na sakit. Pero hindi po siya nakakahawa sa tao. Kaya mag-ingat po kayo na inyong aso, kasi yung aso natamaan ng uh, distemper disease. Kaya lahat ng mga aso ko ay nagkasakit. Kaya ibabahagi ko rin sa inyo ay tungkol sa halaman, halaman na ito ay nakakalunas ng sakit ng aso. Kaya ipapakita ko sa inyo kung paano ito malaman kung anong klaseng halaman. Kaya panoodin nyo po ang aking video.
Makaon ko lang kanon.
Ayan. Ayan, nakaon ako.
Hindi dito ang kanon na balay.
Gamot sa bukol.
Pero
Natawa pala sila, oh. Ay. Kinaano, gidi rin nila yung bulong, gidi rin
Bulong. Ito po yung gamot para sa mga aso.
Siya to so, wala to.
Ari, sa'yo doon nagkapaluya, kayo.
Hmm. Yan mga kabartudes, ito yung halamang gamot para sa mga aso.
Yeah. Tika, tika, tika.
Pag uh, ma ano yung kanilang pakiramdam.
Iloilo.
Kaya hanap kayo ng ganitong halaman para sa mga aso yan. Dahil yung dahil yung aso ko ay nagkasakit, ito po yung hinanap ko na gamot kasi hindi sila makalakad ng maayos.
Oo nga, ang duga amo na pala, no? Tapos ang iba, pula ang mata.
Tingnan nyo.
Oh, kanan nyo kay makuha ko to. Yan. <clears throat> Mga kabertudes, uh, ipakita ko sa inyo kung anong halaman na ito. Pero hindi ko lang siya kilala, pero ito yung panay kinakain ng aking aso pag masamang pakiramdam. Ayan. Ito po. Kaya hindi ko po ito tinanggal kasi ito mabisa sa, ayan, marami po yan nandun sa likod. Ayan. Pag masama yung pakiramdam, ah, ito, marami oh. Marami pala dito. So pag masama yung pakiramdam ng aso nyo po, ito po yung ipapakain nyo. Yung halamang ito, parang, parang ano po siya, parang tawag dito, ah, dahon ng bamboo. Ayan oh. Yan ang ipapakain nyo po. Mamaya maglaga po ako nito. At uh, ito yung ipa ipainom ko sa aking alagang aso. Kasi hindi tumalab yung mga gamot na binibili ko. Ayan po mga kabertudes. Ay yung ano, yung ano niya, yung dahon at saka yung bulaklak niya. Ayan. Kaya hindi ko siya tinanggal kasi napakabisa talaga ito sa alagang aso na uh, sumusuka, panay suka at saka uh, nilalagnat. Uh, Biyernes ngayon, papakain natin kay uh, Pachi kasi si Pachi eh medyo gagaling na. Namumula lang yung try natin kay Pachi. Sige, kain. Eh, gamot yan. Kainin mo.
Arte sa imo na yung ano na mo.
Kain. Huh? Kainin mo.
Sa ang imo na yung gamiton mo sa kuan mo na.
Sige, kain. Ayan oh. Kainin mo.
Ako ya da magbayo ka bang tatay ko gagmay mo.
Break siya. Kumain ka.
May gagmay ko yan, di ko damo. Dali na sa una. Asang kapilis ko imang kong brown damo. Pero wala ko ginainom ang brown.
Okay, kain. Sige na.
Hindi ko sao, gali sa ulo ko.
Kainin mo. Hmm? Kain.
Hindi ka pwede ang first ng
Ayan oh. Hmm. Kainin nyo. Kasi hindi lang po kambing, kabayo, o baka ang kumakain ng damo, kundi pati yung aso kumakain din ng damo.
Kalipat ka daan. Malipataan mo ma. Hindi kay damo ko galing. Damo ka mo kung inject mo. Tapos puro kalabot ka, hindi ka basta.
Kasi alam nila kung alin dun yung makakagamot o makalunas ng kanilang sakit.
Ayaw ni Pachi. Eh, gumaling na yung, siguro gumaling na yung pakiramdam niya.
Bakit lang ang sinabi mo, tiyan mo.
Ayan oh. Si Cookie oh. Panay kain ng uh, damo.
Sabi ko, kaon man sa bulong ito eh. Ano yan? Ito sa tao. Nagrumayo man eh.
Wala ko gana ini gabot kay balan ko nga kung magano sila bala maglibot, ginalantaw ko nano ginakaon na.
Nanotice ko mga ido, kabalo sila mangita bulong lang.
Ayan mga kabertudes, ay para makakatulong naman sa inyo kung anong halaman para sa aso nyo. Hindi ko lang alam kung anong tawag dito. Ito yung ipanghalo ko sa ano, meron dito na pwede nating panggamot. I-mix lang natin. Ayos na? Good na? Good? Eh? Hmm? Yan na. Hmm. Hmm. Ginigdaan na pagid. Alin na kayo magkakaon si Cookie, no? Huh? Ay, ginigdaan niya pagid. Ay. <laughs> Dungol ganyan. Uy! Dungol ah. Hmm, ginigdaan niya pagid. Huwag kang mahiga niyo. Hmm? Miga. Huh? Kulit.
Patay ko
Kulit, kulit. Alin na. Alis dyan. Huwag ka dyan. Huwag, huwag, huwag. Kain ka, kain. Ay, hinigaan pa.
Ang
Hinigaan pa. Hmm, hmm, hmm.
Hello?
Kunin tayo yung isa. Ayan. Pakain natin kay Sushi.
Ay,
Sushi, oh. Kain ka. Oh. Huh? Huh? Kain. Huh?
Ikaw mo ko no? Tubig. Tubig. Nung nila daw ako man.
Ang duga mo pa akong labi ito mo. Budi mo sila yun. Tama to ni, hindi magbibi sa ko ni.
Sarap. Mm, sarap. Mm, sarap. Napakasarap yan. Mm. Masarap. Ito, ito. Ikaw. Oh, Black siya.
Sa tapos nakagat ka pagduwa tatlo.
Oh. Oh.
Wala mo ka na.
Ah, Black siya.
Puta kanta na ido ay mo agyan ko nga.
Dasig.
Ang sang gamay ko. Ido ni action sa una.
Yan. Kukuha po tayo.
Punuan.
Kukuha po tayo ulit. Ay, laban way tubig, ipista. Kukuha po tayo mga kabertudes ng pangano natin, ilaga natin para sa ating alaga. Hanap tayo ng makapal dito. Ayan, dito po tayo kukuha. Yung may bulaklak. Ayan o. Kukunin natin yung may bulaklak. Kasi hindi sila makapunta rito dahil uh, mahina yung tuhod nila. O nanghihina sila. Kaya tayo na lang pumunta para kumuha. Ito yung i-ano natin, bumili kayo ng syringe para uh, syringe na ano, pang injection, para i-ano nyo lang pag hindi po siya makalunok o hindi po siya maka-inom. Dagdagan natin ng uh, pangdagdag nyo po para sa inumin niya na ito. Dagdagan nyo ng plagtiki kasi mabisa din yung plagtiki. Hindi lang sa tao kundi sa hayop pwede din. Oops.
Damihan natin para mas mabisa. Nakalimutan ko lang kasi na ito pala yung gamot. Hanap ng hanap ako ng gamot. Ito pala yung gamot para sa kanila. Kasi nung uh, masama yung mga pakiramdam ng aso ko, pumupunta po sila sa likod ng aking bahay, ng aking kubo, ay naghahanap ng gamot. Kaya dito pala yung mahanap yung gamot sa aso. Ibig sabihin, makagamot din ito sa sakit o masakit yung sikmura nyo. Pwede nyo itong gagamitin. I-try ko nga ito. I-try ko siya kung ito ano kaya ang kanyang lunas. Baka ito makakalunas din ito sa kanser. Kasi yung sakit ng aso ko ay distemper. Try nyo i-search sa, sa Google kung anong distemper. Kasi ang distemper ay nakakahawa sa mga aso. Sa hangin lang po yan. Kasi apat sila. Yung una, si Pachi yung nagkasakit. At uh, nagiging uh, matamlay. Walang ganang kumain. Kaya ito yung gagamitin natin. Ayan, kunti lang. Ito na lang. Dagdagan natin ng plagtiki. Ah, ayan si Yats. Yats! Oh, kain ka rito. Bilis. Bilis. Oo. Oh. Oh. Sik. Huh? Maghanap din siya, oh. Hoy, Yats! Eh, masama din yung pakiramdam niya. Kaya pumunta sa likod. Alam ko naman na pupunta din siya. Eh, medyo kalmado na yung ano niya, yung ubo at sipon ng aking aso. Yung alaga ko na si Yats. Kaya hanggang dito lang muna mga kabertudes. Kaya maghanap po kayo pag nagkasakit yung aso nyo. Ito yung hahanapin nyo. Para po siyang dahon ng kawayan. At may, may ano siya, may bulaklak, bulaklak na ganito. Yan, medyo maliit lang po yan, parang uh, baging yung gumagapang sa lupa. Kaya hanggang dito lang muna, paalam muna tayo. Try natin ito sa aso na isang aso na to. Kasi parang nagkakasakit din ito. Try natin pakain sa kanya kung gusto, nagugustuhan niya. Oh. Hmm? Oh, ano? Ayaw niya. Siguro busog. Ayan. Hanggang dito lang muna mga kabertudes. Maraming salamat sa pagsubaybay sa aking channel. Ayan. Ayan, maliwalas na yung uh, ano, mainit na. Uh, maraming maraming salamat sa Diyos na hindi tumama yung bagyo dito. Pero sa Negros ay napakalakas doon ang hangin. At meron doon na tabunan pa ng lupa yung bahay. E, kawawa naman sila. Ay, ingat lang po tayo lagi, lagi mga kabertudes. Paalam. God bless sa ating lahat.